Macho, Kuya Dave. Maliwanag. Dacho! Nasa YouTube to mamaya! Hindi ko alam pinapanood ko dito eh.
Three one. Three one.
Ay, Kuya, di ba na nangyari dyan? Ha?
Kung paano receive
Hindi nga, ano nga nangyari? Rip. Kakatakot naman dito sa pwesto ko. Ano nangyari nga dyan, Kuya Dave?
Simula bata, board.
Birthmark?
Mala, mara, marami.
Parang yung kay Cristel dito.
Hindi na, aksidente ako ng bata.
Kuya Dave, sasali, sa ano ka? Magki-Christmas party ka? Magki-Christmas party ka? Si Mike lang pala hindi magki-Christmas party. Yun, mabuti. May cheering squad ako sa ano ha, sa Christmas party. Sali ako Miss R B S. Kami dalawa ni Janelle Sarata maglalaban, Kuya Dave. Ano nang ginagawa niyo dyan, Mika? <laughs> Treat me like a rose.
Nawala yung mga naglalaro. Ngalay na ako! Oh! Sino ba nagre-request ng video dito? Magbabayad sa akin, ha? Magbayad to. <laughs> Kuya Dave, sige lang. <clears throat> Ay, shit! Kala ko nasira. <clears throat> Nga nga?
Hindi, hindi ano.
<laughs> Sige. Sige, Mika. Ganyan ang ano. <laughs> Video to.
Tandaan mo yan, sabi ko sa'yo. Ano, lakad ako. Tayo din.
Mamaya na sa YouTube na ito.
Ah!
<laughs>
Ano ba, may discover naman ako. Nakakahiya.
Pwede lang alam nga ano.
Baka daw ay kulong ano, ay kulong, ay, Diyos ko!
<laughs>
Sa mental hospital, sa Marikina, mga kapatid, Manila, ay, ako. Kaya bawal umupo ka dyan.
Sabihin mo ah. Sabihin mo.
Yun!
Sabay, sabay.
Sampu pa. twenty pa. Hindi, thirty, thirty.
Pagawin niyo ako eh.
Hindi, ikaw na mapapagod.
Hindi na ako sige.
Medyo akong dali. Dali! Yun o! Yan! Sabay, sabay, sabay!
Aray ko, naiyon mo na lang. Ano, ito na ako eh. Nakakasura kayo eh.
Ano?
Mamaya! <laughs> Mamaya, nalala.
Kuya Dave, message for Jose. Message for Jose.
Um, <clears throat> ah, Jose.
Kaya di, magkama kasi. Labas na may nararamdaman mo.
Kasi alam ko namang nababakla ka na sa akin.
Ano?
<laughs>
<laughs> Kay saan?
Alam mo ba?
Sige, kuya, pakita mo na yung buo. O, ito ba yung buo?
Alam mo ba?
<laughs>
Mukhang pangit itong dalawang to. <laughs>
Kuya, habulin niya, ano ka ba?
Message kay Jose. Jose.
Jose, kami na ni Kuya Dave kami.
Kaya <laughs> Kaya lang oh.
<laughs>
Isang taon na natin, twenty-three. Pumunta ka na dito.
Eek, one year na kayo?
Isang taon na tayo, Jose.
<laughs>
Namimiss na kita. Na kita. Kasi, ano bang lagi ko napapanaginipan? <laughs> What to um,
Manginig si Kuya Dave, manginginig na.
ah. <laughs> Kasi huwag ka na pumunta dito kung mamamatay ka rin lang naman. Tama ba yun?
Dito.
Jose, I miss you, Jose!
I love you, I love you, I love you.
Jose! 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 Nalala na ako, ano ba naman yan?
Flying kiss, Jose.
Tuloy ka. Nice one. Ikaw, Rico.
Message ko kayo.
Gamika. Message for Jose.
Jose, asan ka na, Jose? Bumalik ka na dito, Jose. Ang air supply!
Jose.
Nawawala ang water supply!
Jose.
Oo nga, walang water supply.
Jose. Alam kong may mission ka dyan.
Alam ko may mission ka rin dyan.
Pero,
Kaya siya kami mission mo. Ako, alam mo, hindi mo pa alam ako sige impossible.
alam kong,
<laughs>
alam kong kailangan mong hulihin dyan si Ginger Rick and Jobe.
<laughs>
Alam kong mahirap yung mission mo. Kailangan ba ang tulong ko? Okay.
Yan eh.
Yan ko na!
Ay, wawawi po, wawawi. Wawawi.
Mike, ikaw. Message for Jose. Message for Jose.
Nag-message pa.
Yes.
Mamatay din.
Like is this? Si Kuya Dave ka nag-like kiss eh.
Nakapagod siya, nakakapagod, nakakapagod. I mean, ka- yung, yung rap mo, bili i-rap mo, Jose. Para Jose, para sa'yo ito, Jose. Rapper na ako ngayon, Jose. <laughs> Yung pala. <laughs>
<laughs> Kanta na lang natin si Jose.
Rapper na ako ngayon, alam mo ba yun?
<coughs> Sige.
Uh,
Rapper na, yeah.
Jose, Jose, para sa ito.
Yeah.
Yeah, game, game. Kay tagal na
Ay, iyak na muna.
Yak, yak.
kitang kasama,
Yak!
Ang cheesy ng dalawa.
ikaw ang kaibigan na pasimuno ng tawanan.
Mas cheesy kayo.
Hindi nga pala ako nag-shampoo. Kaya pala ang bulong ko tumato.
Ikaw rin ang bumuo ng grupong Kuladyo.
Uy, ayos tubig naman. Ba, kabibili lamang. Ayun,
Kahit walang founder, kompleto naman ng member.
Uy, makinom na lang tayo, ayun o. Ayun, round na pula, Bio. Di ba?
Sa'yo ba yan?
Uy, ayos tubig naman, bilis.
Jose at Duco. <laughs> Ano ba?
Tama si Elvio.
Hindi ba pa siya?
Ah, di.
Ilaw at Rico, Terence, Dave, Aldrin at Evio.
Yeah.
Kasama pa si Joel, Irvin at Bob. Pati na si Errol at Carlo.
Si Duco.
Oh, bakit iniwan at biglang nilisan, wala tuloy
Oh my God. Nawala na yung okay, sir.
Wala nga.
kalokohan.
Yun o.
Ngayon kami lilisan
Oh, para sa'yo, Jose.
Nakakahiya si Elvio, nakakahiya.
Sabi mo Jose.
papuntang basketballan upang tuloy ang libangan.
Gantay na to, nakita ni Meka.
Tama na, tama na.
Ikaw, Rica, message mo.
Tama na, tama na, tama na, tama na. Wala, wala, wala.
Bye.
For Jose.
<laughs> Wala.
Kasi,
Message mo.
wala, wala akong message.
Mamaya yan.
Kasi, ingat ka na lang dyan.
Ikaw, ano, Aldrin, message for Jose.
Wala, wala, wala.
Jose?
Wala, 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 wala. Siyempre, nang-iwan yun, wala yun. Iwan ka.
Gusto mo?
Interest ka.
<laughs> Magsusabal kayo, magsusabal kayo.
Ayun na lang, oh.
Dali, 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 magsusabal kayo.
Kasi, ang sarap ng pagkain dito.
<laughs> Sarap mo, sarap.
Kaya sarap ng pagkain dito.
Kasi, bumalik ka na.
Wala, wala.
Libre na mais tubig, mamatay na ako.
Ayun o. Nasa ba?
Ayun, may swatter pa dyan.
<laughs>
Bumili ka.
Wala nang ice water.
Kuya Dave, message for Ate Nika.
Uy, nasa na yung ice water?
Um,
Kasi, alam mo ang buhay ko ay ganito lang.
Wala na yung
Wala akong nanay, wala akong tatay.
ba't ka ba galit sa akin? Ito ba't sampalin ko si Nadine? <laughs>
Bye bye, bye, uwi na.
Um, kailangan ko ng trabaho. Kahit matcha dancer na lang. Basta, <laughs> sa bar niyo.
<laughs> Kasi,
Yes na, kailangan ko rin kumeta. Kumeta.
kumeta. <laughs>
Kumeta.
Kameta.
Kumeta.
Kumeta. <laughs> Nice one.
Alam mo kasi, ang buhay, parang gulong.
Ang buhay na. Ay, weather, weather.
Parang gano'n.
Minsan,
Umiikot.
Minsan nasa
Minsan,
minsan flat.
ibabaw.
minsan nasa ibabaw, minsan nasa vulcanizing shop.
Minsan, minsan flat.
Yun lang yun eh.
<laughs>
Hindi, minsan flat, minsan bilog.
Ah. Tama na eh, galit sa akin yun.
Wow.
Ikaw, message mo para kay Ate Nika. Pagsamahin natin.
Ako may meron kanika. Kain ko na lang sa yung ano ba to? Choco Plunge.
Libre mo naman ako niyan.
Choco-coated cornflakes. Masarap to. From Oishi!
Um, Nika, huwag ka na magtrabaho, ako na lang.
Yeah!
Doon na lang. <laughs> Palit tayo para may pera ako.
Kaya, message mo para kay Ate Nika.
Ah, Nika, yang... Sige, bahala ka na.
<laughs>
Hindi, alam mo na yun.
Sige, alam mo na yun, Nika.
<laughs> Jay, bili ka ng tubig.
Sige. Alsa na lang na pagkikita natin.
Ikaw.
Yose, kayo, kayo, Jose.
Ay, ayoko doon. Ako yung nagbabaril ng...
Ako, Jose, ako.
Ah, ah, sino ba yan?
<laughs> Kay Ate Nika muna.
<laughs> Nika.
Jose, kayo, Jose, mamaya ako.
Ah, Nika ba? Ah, Nika.
Sabi na ako kanina eh. Si Mike na Mike. Eh.
Kumuha ka na. Sana. <laughs> ah, ah, wala, wala, wala.
Oh, Jayo, sali din tayo. Ano, message mo?
Jayo na, Jayo.
Gusto ko lang ipaalam sa'yo na
Hindi sa lagi, hindi sa laging oras tayo nandito. Alam ko lilisan din tayo.
Alam mo naman, ang buhay, mabilis lang.
Okay.
Kaya wag mong,
For Jose, for Jose, Rico.
Jose, Jose, alam ko ang buhay ganito lamang.
eh, iyak ka lang, ano.
Kaya, Trabaho ko sa kanya.
Pabawal ko sa kanya.
Kaya bahala ka na. Alam ko mamamatay din tayo, pero mauna ka.
Alam ko plate number niya, hindi yan makakatakas sa akin.
Huwag na, kaya ko na, kaya ko na. Sabi, sabi ko, Jose, alam kong buhay ka pa. Pero, sabi mo,
Yung, yung mga, mga kasabihan natin, wag mong ikalat mo dyan.
huwag mo ikalat mo dyan, ano ba yun?
Yung tarogo, alam ko namang, yun na, secret code natin yun eh.
Katarungan na sinisigaw na yun.
Kaya nga sinikret ko lang eh.
eh, sinabi mo na.
Yung tarogong, uh,
Secret nga ni,
Wala, alam na nga namin lahat.
secret nga lang namin yun eh. Hindi ko sasabihin sa inyo yun.
Ba't mo sinabi? Lalagay ko to sa YouTube.
Mike, bili nga ice tubig, Mike.
Wala na ako.
Mike, ice tubig, Mike, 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 Mike.
Nakantay ka na.
Hindi yan, ako, ako, ako na bahala.
Meron? Kasi tandaan itong mukha na to, ito ang papatay sa'yo.
Wow!
Joke lang, joke, joke, joke.
Hindi kasi, ah, talaga, ay sayang.
Baka andyan si Van Tawag.
Alam mo bang miss ka na ni ano?
Dito nga siguro.
Nung mahal mo, si ano?
Ano siya nga?
Ay no, nagkikira.
Sino ba ang mahal mo?
Si May. Christian May.
Jose, yari ka nga pala kay Ate Nika. Galit na galit sa Ate Nika.
Uy na.
<laughs> Ako.
Galit ka ba, Nika?
Uy, sabi mo, uy,
Pero
Ay, ikaw.
nami namimiss ko na nga pala si Di Torres.
magalit ha.
Mm.
Kasi, huwag ka na dito, Torres.
Jose.
Miss ka na daw ni ano? Ano ba pangalan nun?
Di Torres.
Charmaine.
Charmaine De Torres.
Charmaine, ang ganda ng pangalan na.
<laughs>
<laughs> Charmaine De Torres.
Charmaine De Torres. Sabi, Jose, naalala ko yung ating pagkukopyahan eh. Pinapakopya mo ako pero hindi kita pinapakopya. <laughs>
Tanda mo pa ba yun, Jose? Pinakopya mo ko, nataasan pa kita.
Nice one! Nalasa mo ba sa Jose, no?
Dati lang. Joke lang yun. Isang beses lang naman yun, third quarter. Isa lang naman pati ang lamang ko.
Oy, Dave, Dave, Dave. Fernando, Fernando, Fernando. Jose. Okay, okay, okay.
Ihilang ping.
Sino kalaban?
Alam ko ikaw pumatay.
Sino kalaban?
Alam ko hindi ikaw ang pumatay.
Lakas kaya! Tayo kalaban.
Ano, may kalaban oh.
Okay, okay na! Wow, kalaban na dumating. Speaking of.
Ano, ayos na.
Pala kalaban.